Yun! So base sa nakikita nyo ngayon, ayan na, nakakabit na yung ating uh, bagong Last X na side mirror. So ayan na, nagpapalit na rin tayo ng bola. At uh, from fourteen grams, nagbaba tayo ng thirteen grams. Hindi para makipag-racing-racing, kundi para makuha natin yung mas magandang hatak. Marami magtatanong din dyan, magtataas ang kilay na bakit nagpapalit pa ako ng flyball, no? Kung maganda na nga yung hatak ni Samurai. So pinapalitan ko siya dahil alam kong may mas igaganda pa siya na hatak. Ayan, no? Tamo, saglit na saglit lang natin uh, inaano yung throttle, pero yung hatak niya ay mas mabilis, diba? At saka mas smooth, mas hindi masyadong galit yung ating makina ngayon. Ayan, oh, ramdam na ramdam ko eh. <laughs> Hindi para makipag-racing-racing tayo, no? Kundi para makuha natin yung mas magandang hatak niya, no? Yung, yung mas magandang performance ni Samurai. Ayan, nagpapalit na rin tayo nito. Ayan, maganda naman yung ano niya. Kailangan ko lang siguro medyo i-adjust ng bahagya. Yun! Pati yung kabila. Yun! Yan, kung makikita nyo naman, mas mabilis niyang kinukuha yung zero to sixty kilometer per hour, no? So, ibig sabihin, medyo tumaas na rin yung R P M natin. Kasi alam natin, pare-pareho, automatic transmission ng ating unit, ang ating motor. At uh, syempre, as long as tumataas yung R P M mo, eh, mas lalo ring gumaganda yung takbo o hatak ng iyong motor, no? Although wala siya talagang dulo, no? Kasi yun nga, gaya nga na sinabi ko, kung gusto nating magkadulo, eh magpakarga na tayo, no? Magpakalkal na tayo ng pulley, magpagalaw na tayo ng makina natin. Ayun, no? Mas magaan.
Yo! <laughs> Yan, so ayan, mas magaan yung takbo ni Samurai ngayon, mas mas banayad, no? At uh, hindi ganoong kagigil yung makina niya. Kumbaga, yung makina niya ay uh, relax lang habang tumatakbo tayo. Which is malaking factor po yun. Napakagaling talaga ng ating poging mekaniko, no? And so, pinaroad test niya sa akin dito. Iikot ko daw para nang sa ganon, eh malaman niya kung ano pa yung mga pwede niyang gawin sa unit natin. So, ganun mag-alaga ng motor yung ating mekaniko, no? Kaya shoutout sa'yo, no? At meron din kaninang uh, nag-release ng bagong unit ng Samurai one five five. Yun. Uh, i-subscribe daw niya tayo. Yan, sa YouTube channel po yan, sir. <laughs> So yan, maraming maraming salamat naman, ano. Binigyan ko rin siya ng sticker. Nakita daw niya dito sa ating unit, no. At nakita rin niya kanina na nagba-vlog tayo pagdating ko doon. Yan, so kailangan na lang natin ng pangtakip dito, no. Tatakpan na lang natin siya. Siyempre, yung ating mahiwagang cellphone holder ay hindi mawawala. So yun guys, hanggang dito ko na lang siguro tatapusin tong video na to, ano. Kung kayo ay uh, malapit lang din dito sa Lagro at uh, may problema kayo sa unit nyo sa Samurai, no? Ah, uh, ay, yan. Puntahan nyo na lang si Jason, ano, yan, yung ating poging-poging mekaniko ng Lagro, no. Yan. Although hindi naman ako sa kanya, sa kanila kumuha ng unit, pero sila, siya yung nagme-maintain itong ating unit, no. At uh, well maintained siya. Uh, maganda naman yung uh, uh, pag-aayos siya dito sa ating unit. Sir. <laughs> Yan. Yun, masaya na ako ngayon. <laughs> Kasi syempre, nagawa ko na rin yung Isa, ay sorry po. Isa sa gusto ko ipagawa dito sa ating unit. So, isa na lang ang kulang sa ating unit, no. Ayan, na satisfy na ako sa takbo. Satisfy na ako sa side mirror, no. Masaya na ako sa ating bagong visor na carbon, glossy carbon. Yan, masaya na ako dyan. Isa na lang ang kailangan natin dito, no, which is yung bracket sa nalagayan natin ng box. Yun na lang ang kulang natin dito at all goods na to, no? <laughs> You know. So, yun. Okay na, okay na, okay na. Masaya na, masaya na. Meron na, satisfy customer na naman tayo, no. At sa mga gusto ring mag-order nga pala nito, ano, yan, ilalagay ko dyan sa description yung uh, link or yung uh, pinag-orderan ko nito, no. Yan, kung kayo ay malapit lang din dyan, taga Tondo, Manila. Yan, taga Tondo, Manila lang din siya, no. At kung hindi naman ikaw naka Euro Samurai na unit, eh meron din siyang mga ganito, no. At yun, maganda. Maganda yung side mirror niya, no. Walang uh, grado. At talagang patas yung side mirror niya. Kung tiningnan mo, <laughs> tiningnan mo sa side mirror, yun pa rin yung distansya, no. Ayan. Medyo itinaas ko lang talaga siya, dinalawa ko yung uh, bolt, no, para uh, mas mataas tingnan. Kasi kapag ka inisa ko lang siya, <clears throat> which is bababa siya, pag bumaba siya, eh parang uh, hindi ko na trip yung itsura niya. Kanina, nung mga tinesting namin, no, una namin tinesting sa baba lang, isa lang muna, pero hindi ako nagandahan eh. Mas gusto ko medyo mas mataas. So, yan. Uh, sinunod naman na tayo ni Jason. Alam naman natin na yung ating tropang yun eh, kung ano yung gusto at ikasasaya ng customer, dun siya. <laughs> Oh, yes. So, yan. Thank you so much for watching, Tito Eric Skite from uh, Vancouver, Canada. And Tita Remy. Yan. From Vancouver, Canada rin. Thank you so much for watching.
Yan, sa meron din tayong uh, customer dito, si Sir Zaldi. Ay, customer, uh, subscriber, ano. Yan, si Sir Zaldi. Yan. Maraming maraming salamat po sa panonood. Uh, from Benguet. No? Benguet ba o Baguio City? Hindi ko alam, pero basta parting norte siya. Yan. Maraming maraming salamat Sir Zaldi sa suporta mo at sa panonood. Siyempre, ito ang ating mga video. Yan, so dito ko na lang tatapusin, ano. Yan, uulitin ko, lahat ng gusto mag-order nito ay ilalagay ko lang po sa link. Nasa description box po yung link nila, no. Sa mga gusto mag-order nitong uh, side mirror with bracket. Yan, libre na yan, side mirror saka bracket. At uh, price, kayo na po bahala ang mag-usap ni uh, seller. So yun lang po, maraming maraming salamat. At muli, this is Mack Moto Vlog and this is Amida Maru. So yan, dito ko na lang tatapusin tong video na to. At muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mm. Ride safe always. Enjoy the ride. Pray every day. Shala! <laughs> Woo! Ganda! <laughs>